Dalawang gulong with Motorman J. Unlimited trips sa Pinoy Highway. We'll be going far sa ilalim ng sun with the three golden stars on a glorious day. Come on, let's ride today. We're gonna ride with Jay. We're gonna ride P H.
Ang sabi nga ng mga nakatatanda, maiintindihan mo lamang ang iyong ama't ina kapag ikaw ay naging magulang na. May mga oras pa nga na kapag ang minamahal mo na anak ang may karamdaman, lahat gagawin mo. Iyan ang kwento ng ating ka-rider na si Cyril John Macachor ng Parañaque City.
Ako po si Cyril John Macachor, thirty-eight years old po. seven years na po akong angkas rider.
Hindi man nakatungtong ng kolehiyo si Cyril, hindi naman siya naging mapili sa trabaho. Naranasan niyang maging service crew at maging pahinante ng sasakyan.
Yung dati ko pong work, naging service crew po ako uh, for five years. Tapos po, um, pahinante po for two years. Sa service, ano eh, um, nandun po kasi parang kung eight hours ka po nagtatrabaho, buong katawan mo gagalaw sa eight hours, wala ka pang pahinga nun. Pahinga mo lang dun, break lang, as in break lang talaga. Sa pahinante naman, mahirap siya kasi nag, unang-una, mag, tutulungan mo yung driver pag magpa-park, tapos magbubuhat ka rin ng mga mabibigat.
Hindi nagtagal, naisipan din niyang pasukin ang pagiging delivery rider na kahit wala siyang ideya ay lakas loob niyang sinubukan ito. At sinimulan niya sa pagkuha ng kauna-unahan niyang motor.
Yung nakuha ko pong back pay sa pagiging pahinante ko po, yun po yung pinang-down ko. Tapos kinuha ko po siya ng installment for three years. Six months pa lang akong nagde-deliver ng mga parcel. Sobrang hirap kasi lahat ng tao, iba't ibang tao po yung nakaka-encounter niya sa isang araw. Meron pong tao na mabait, may customer po na mabait, may customer na walang pakialam po sa mga nagde-deliver. Kasi ma'am, sa amin, delivery rider, may performance po kasi kami ma'am eh. So kung may one hundred parcel po kami ma'am, dapat ninety percent nun ma-deliver namin. So may mga nagpapa-cancel ma'am, unang-una nagpapa-cancel.
Mga walang pera po. So pag bumagsak na po kami sa performance, sa one hundred parcel ma'am, mapagbalik kami ng twenty ma'am. Wala, bagsak na kami ma'am, di kami makakuha ng komisyon. Tapos pangatlo yung init ma'am, init, ulan. Pag umulan, delay na yung delivery namin ma'am.
Hindi naman siya nagkamali sa desisyon niyang ito dahil nang tumama ang pandemic sa bansa, ang pagiging delivery rider niya ang nagtawid sa kanilang pamilya.
Ma'am, mahalaga po yung motor sa amin sa mga delivery rider. Kasi ma'am, unang-una, yan po yung parang kung maituturing nga ma'am, pangalawang asawa na namin yan eh. Kasi halos yan palagi kasama namin. Ah, yan po nagbibigay sa amin ng income, unang-una. Tapos pangalawa ma'am, from place to place, matatravel namin ng yung oras, hinahabol namin yan ma'am. Kung walang motor ma'am, hindi po namin matatapos yung mga task namin sa isang araw.
Nang humupa na ang pandemic sa bansa at nagbalik na ang lahat sa normal. Mula Cabanatuan ay bumalik si Cyril kasama ang kanyang mag-ina ng Maynila. Sa pag-asang mas lumaki rin ang kanyang kikitain rito bilang motorcycle taxi. Kaya naman naisipan na rin ni Cyril na magpalit ng motor.
Yung best friend ko po, nagpahiram po sa akin ng pang down sa motor. So, tapos nung nakita ko po yung ano, yung Avenis, nagandahan po ako sa kanya kasi sobrang ano po, ah, yung sa price niya po, affordable po siya. Parang yung presyo niya po, makamasa po. Tapos, yung forma niya ma'am, medyo masculine po. Tapos, nung nakita ko po yung mga features niya, parang sabi ko, parang ito yung motor na para sa akin kasi malaki yung compartment niya, mala-, malapad siya. So marami pong pwedeng mapaggamitan yung motor na yun.
Hindi naman nagsisi si Cyril dahil sa magandang feature ng Avenis. Mas maraming parcel siyang nakakarga rito.
Nung time po na nauwi ko na po yung motor na gusto ko, sobrang saya ko po kasi yung motor po yun na yung parang sabi ko makakatuwang ko sa pagtatrabaho ko sa hanap buhay.
Pero sa likod ng kanyang positibong pananaw sa buhay, may malalim na suliranin pala silang dinadala ng mag-asawa.
Normal naman yung panganay. Ba't ganito yung pangalawa? Eight months po nung huling ultrasound ko. Ano, nung sinabi ng doktor na parang may malaking ugat daw na nakita sa may puso. Parang, Lord, sana parang okay pa yung puso niya.
Until nag three months, um, doon na lumalabas na nangingitim na yung labi, yung mga kuko. Tas kapag umiyak siya, parang hirap na hirap. Um, nakabalik na rin ako sa trabaho noon, so may healthcare na ako. Ginamit namin yung H M O para mapa-check up siya. Tas yun nga sabi ng doktor na parang may narinig daw silang murmur sa, sa heart, uh, na echo. So napa-echo na namin. Then doon namin nalaman na complex case yung, yung C H D niya, yung congenital heart disease niya. Um, hindi siya ordinaryo na kagaya ng iba na may butas lang. Yung sa kay baby kasi may butas, may sobrang ugat, may kulang na ugat, may bara. So, kailangan niya ng tatlong operation.
Normal naman po siya nung pinanganak. Pero aware na rin po kami, naging aware na po kami na magkakaroon siya ng diferensya.
Batid ng mag-asawang Cyril at George na malaking gastusin ang kanilang haharapin. Pero lahat ng ito ay kakayanin nila alang-alang sa kanilang pinakamamahal na bunso na si Baby Erin.
During nung na, na-intubate siya, sinabihan, ah, sinabihan na ako na, um, i-emergency, ah, open heart na siya. So, nung sinabi naman nun, parang, Lord, nakatubo na nga siya. Bibiyakin mo pa yung, <laughs> yung dibdib niya at eh, yung parang isasala pa siya sa operation table, di ba? Patong-patong na talaga yung, yung bigat.